Ano ba? Siguro ang... Uh... Bata pa lang ako pinalaki na ako ni Mami na... Ikaw na bahala sa mga kapatid mo, alagaan mo. Pag may mga bisitang dadatay, ako'y papaharap niya. Pag may mga hindi siya nakakausap, ako ang pupuntahin niya. Ako ang pinagkatiwalaan ni Mami na mag-alaga sa mga kapatid ko. Nung umalis siya papuntang Amerika years ago, mag-show lang siya eh. But it took her eight years, ten years to come back. Naiwan sa akin, si Kiko, si Ian, si Mateo, si Ken. Aside from that, I had four other kids. Hindi ko alam ang gagawin. take guess. Yung pagmamahal na itinuro niya sa akin, yun na lang din ang itinuro ko sa mga kapatid ko kung paano rumispeto, kung paano magmahal, kung paano ang lahat. Kasi siya din naman ang nagturo sa akin yun. So kung ano yung tinuro niya sa akin, kahit wala siya, yun na rin ang pinahagi ko. Our relationship as a family is not perfect. Hindi po kami perfectong pamilya. Our mom is a superstar for all of you for us? Nanay. Nanay namin siya. Mami. Iba po ang relasyon niya sa inyong lahat. Iba ang relasyon niya sa aming mga anak. Buong buhay po niya, kagaya ng sabi ko, she dedicated to her craft, So minsan, kahit na nung bata ako, pag nagkakasakit ako, sa yan sa kwarto, lalagyan ako ng medyas sa paa. Mga tatlo, pupunuin niya, lalagyan ng alkohol. Sabi niya, anak, magtatrabaho lang ako, ha, babalik ako kaagad. Hanggang syempre, nakasanayan mo na. Hindi pa. Pero kahit na Siyempre, naka-focus siya sa trabaho dahil she's the breadwinner of the family, buong pamilya niya, tulungan niya. Piitindihan namin yun. Dahil wala namang oras na hindi siya nagpapaliwanag sa amin eh. Lahat pinapaliwanag niya. Iuupo niya kami at sasabihin niya sa amin kung bakit. poster ng buhay ng mami ko. Parte po kami noon. Kaming limang magkakapatid. Noong una po, hindi ko naguguluhan ako, nahihirapan ako. Pero hanggang sa nagkaedad na ako, nagkaroon ako ng sarili kong mga anak, naiintindihan ko. Naiintindihan ko kung saan siya nanggagaling. nagpapasalamat ako sa lahat ng naituro niya sa akin. Nagpapasalamat ako sa lahat ng pagmamahal na ipinaramdam niya sa akin, sa aming magkakapatid. Sabi ko nga, ako si Matet, si Ken, at si Kiko, pwede naman sa ibang pamilya kami mapunta eh, pero bakit kami napunta kay Kinora Unor Honor. is bigger than us, you know, because that's God's intervention already. I don't go. Whatever God's plans are, I accept. And I thank Him. Because dahil sa mga plano niya, siya ang naging nanay Yung huling usapan po namin ni Mami was a uh, couple of months ago. Mami, magaling magsekreto niyan eh. Ayaw niya, ayaw niya talaga ipaalam sa amin yung kakapatid. Kung hindi pa kami manguulit, hindi niya ipapaalam. Hanggang nahuli ko yung isang doktor niya. Kinausap ko. Sabi ko, I want to know my mom's condition. Hindi pwede na hindi namin alam. We have the right to know as her children. So, her doctor, her doctor, pinaalam niya sa mami ko. Kung nalaman ng mami ko na pinukulit ko yung doktor niya, nag-text na sa akin. And I want to read that text to all of you. Pinakamamahal kong lot-lot. Kausap ko ang doktora ko, si Doktor Alua. Magkausap raw kayong dalawa at tinatanong mo raw sa kanya kung anong sakit ko. Sabi ko kay Doktor Alua na sabihin sa iyo na okay ako. Okay. Wala ka o kayong dapat ipag-alala dating sakit ko lang ito at nag-trigger lang nung nagkaroon ako ng upo at sipon. Nagpapasalamat ako sa iyong pag-aalal. Pero huwag. Kaya ako. Wala kayong dapat ikabahala. Pag oras na ng isang tao, wala na tayong magagawa. May sarili na kayong pamumuhay at masaya ako dahil maganda ang inyong naging buhay. Lalo na buhay ng mga anak mo at ikaw. Napakabuti yung mga anak sa mata ng tao at sa Diyos. Ano man ang mangyari, mahal na mahal. mahal na mahal ko kayo lahat na magkakapatid. Mag-iingat kayo lagi. Lalo na, mga anak ko, mo, huwag, huwag mong pababayaan. Yan ang kayamanan mo. Ang mga anak mo. Ang pamilya mo. pinag usapan namin ng mami ko. Kaya... Matagal din po, matagal nagkaroon ng kondisyon ng mami. Matagal namin itinago sa lahat. She's been suffering with COPD for a long time. At kinakaya niya. Dahil ayaw nga niya eh. Ayaw niya. May nag-aalala sa kanya. Ayaw niya. The day she passed, I received a call from Tita Imelda. Sabi niya, anak, may kailangan gawin sa mami mo. Mag-okay ka, mag-okay ka. Okay. Hey, ko ano kinagang gawen please. Okay. To Ian. iyan iyan si mamim sa ospital. Oh, at ay alam ko, ako. I received another text, Lord, from Tita Imelda. Come, come now, come now. I was rushing down. He called. I as flatline. He was also on his way too. When we got to the hospital, the doctor spoke to us. They were able to revive her. Pero nasabi na rin sa amin ng doktor kung ano yung consequences ng flatline na yun because she flatlined for 30 minutes. When she was being... When they were putting her already, nakita ko siya nung at sa head namin. I was still talking to Tita Imelda and Ian. Lumapit ulit yung nurse. Ma'am, I just want you to run the flatline ulit pang mami niyo. Kung kaya karkahin, lahat, gagawin niya eh. She tried again to fight. She did. But we already knew. She was gone. I whispered in her ears, I said, Ma, it's okay. Lang kami. Ako nang bahala sa mga kapatid ko. Okay na. Huwag mo na kami alalahanin. Okay kami. Mom, let go. Because she fought twice that day. Aside from that, two years ago, she was also in the ICU and she flatlined. Two years ago also. So I told her it's okay, mom. Okay. I'm sharing this with all of you because of you to know the truth from me, my brothers and my sister. Ayoko na po nang sabi ni ganito sabi ni ganyan. Sa akin po, sa harap ng nanay ko. This is what happened. Masakit para sa aming magkakapatid. Pero kagaya ko po. Sa mga konting panahon na nasusolo ko ang nanay ko. Sobrang laki na po ng pasasalamat ko. At sa mga konting panahon na yon, lahat ng pwedeng sabihin namin sa isa't isa, nasasabi po namin. She has shared her life with the public, with all of you. And I know that mom, wherever she is now, hanggang ngayon, nagpapasalamat yun sa inyong lahat. Kaya, on behalf of my family, my, my, my brothers, Ian, my sister, Madet, Kiko, and Ken, maraming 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 salamat sa pagdamay po sa amin. Thank you for the love that you have for our mom. Salamat po na ibinabalik niyo yung pagmamahal na yun sa kanya ngayong araw na to. Please, huwag niyo pong kakalimutan ng isang Nora o Nora. I'd like to call my brothers and my sister to please may e mga tao lang po ako na gustong pasalamatan before we show you the ATP.